Dating Miss Universe na si R'Bonney Gabriel nawili sa pamimili sa Divisoria.
Para sa aking balitang showbiz, itinodo na ng husto ni Miss Universe 2022 R'Bonney Gabriel ang kanyang pagbisita sa kanyang mga kamag-anak sa Pilipinas dahil pumunta ito ng Divisoria para mamili. Sa kanyang Instagram account, ipinost ng PhilAm ang video ng kanyang pamimili sa Divisoria. Sa kanyang caption, sinabi nito na sinubukan niyang tumawad ng tumawad sa mga tinda sa gitna ng init ng araw kung saan pinigilan niya rin daw ang kanyang sarili sa pagbili ng mga tela. Sa isang video clip, makikita si R'Bonney na pumapasok sa mga tindahan ng mga tela. Ayon sa Beauty Queen, madalas siyang makapunta ng Divisoria noong maliit pa siya kapag umuwi sila ng Pilipinas, kung saan naaalala pa raw niya na puro mga damit at mga pitaka ang madalas niyang ipabili sa Divisoria. Matapos mamili ng tela, sumakay si R'Bonney ng e-bike hanggang Abad Santos kung saan naman siya bumili ng sewing machine. Si R'Bonney ay nasa Pilipinas simula pa noong April 13 kung saan mababasa sa kanyang Instagram account na magtatagal pa siya sa bansa. Siya rin nakatakdang mag-host sa finals ng Miss Universe Philippines sa May 22.